So yun, magandang tanghali sa ating lahat mga kalapatids. And may good news ako sa inyo mga kalapatids. Yan. Naitlog na si Rainbow. Isa pa lang yung itlog na yun. Andun na. Yun. So ito guys, yung may baliling ko na kalapate. Yan yung dagit tong pang-race. May baliling na. Yan na sila guys. Ayan guys, yung blue bar eh sinap ko sa pure white yun. Yung parang kulay blue na yun, yung tabi ng Philippines. So ito si Kalawang guys. Yan siya guys, si Kalawang. So mag-suggest kayo kung anong ipapangalan natin sa itlog niya or anong what else na ipapangalan natin sa kanya. Yan guys. Si Grizzle oh. So may binili ako guys. Binilhan na naman ako ng lola ko. Yan, dalawang grizzle. Yan. Magkakalahi sila. Yan, magkapatid. Magkalahi yan. Magkalahi yan at yung kalawang dyan. Yan, si kalawang. Yan guys, magpapakainin pa natin sila para mas tumaba sila ng mas tumaba. Yan guys, napaka higpit ng pinang ano ko. Yan guys. Isang kamay. One hand lang guys. So, sila guys. Si Gray. Kung anong ipapangalan sa atin sa kanila, kung anong mag-suggest kayo kung anong ipapangalan natin sa kanila. Yan sila mga kalapatids. Yan yung painuman nila. Malinis yung tubig niya pero hindi malinis yung pinag-iinuman nila. So, yun nga mga kalapatids. Bumili na kayo kay Kuya Emmanuel Ray. Yan siya. Out of Gattaran, Cagayan guys. Ay mga kalapatids pala. Nalilibang na ako sa pagkakalapati ay. Yan, 300 yung dalawa. Wala nang tawar yan guys kasi yan oh, may lahi pa yan. Cowboy, hindi pa nasisingan. Linagyan ko lang ng clip ring yan mga kalapatids. Yun na mga kalapatids. Si yung loop ko. Oy, kalapatids, mga kalapatids. Linagyan ko ng vlog ay. Ayan mga kalapatids sila.
Mga kalapatids. Yan. Yan sila guys. Mga kalapatids. So, dito na magtatapos ang aking video. Paki-like and subscribe and sa ating YouTube channel, Jeon Mini Loft TV, Jeon Neto lang Malakas Loft. Yan guys. Dito na magtatapos ang aking channel. And mag-suggest kayo kung anong ipapangalan natin sa yung itlog ngayon, mga kalapatids. So, paki-like and subscribe. Paulit-ulit. Yan guys. Yan, yun, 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 yun. Paparapol natin yung anak niya yon. Mga kalapatids, goodbye!